Kumusta, kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Lokasyon ng Timog Silangang Asya. Ang Asya ay isang kontinente na matatagpuan sa hilaga ng Ecuador at silangan ng Europa. Ito ay binubuo ng 48 na mga bansa, at may kabuoang populasyon na mahigit sa 4.6 bilyong katao. Ang kontinente ng Asya ay kilala sa kanyang malawak na sakop, kultural na kasaganaan, at kasaysayan, na nagtatampok ng mga malalaking imperyo at kabihasnan. Ang Timog Silangang Asya ay isang rehiyon sa kontinente ng Asya. Ito ay kilala sa kanyang masalimuot at masagana na heograpiya, kultura, at kasaysayan. Kapag nababanggit ang Timog Silangang Asya, ang mga imahe ng mga makukulay na pulo, malalaking ilog, at mga makasaysayang lungsod ang kaagad na pumapasok sa ating mga isipan. Ngunit ang rehiyon na ito ay higit pa sa mga ito. Ito ay isang masalimuot at masagana na heograpikong lugar, na nagbibigay buhay sa iba't ibang mga lipunan at kultura sa buong mundo. Sumagi na ba sa isip mo ang mga katanungang, ano ang katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya? Paano nahubog ang pisikal na katangian nito? Malaki ba ang epekto ng katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya sa pamumuhay ng mga taong nakatira dito? Paanong ang ugnayan ng tao at kapaligiran ay nagbibigay daan sa pagbuo at pag-unlad ng kabihasnang Asyano? Halina at simulan natin ang pagtuklas, matuto, at magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa heograpiya ng Timog Silangang Asya, ang rehiyon na ating kinabibilangan. Ang salitang heograpiya ay hango sa wikang Griego na geographia. Ang geo ay nangangahulugang lupa, samantalang ang graphein naman ay sumulat. Sa makatuwid, ang heograpiya ay sumulat sa lupa. Heograpiya ang pag-aaral ng mundo at ng mga elemento nito, kabilang ang mga tao, hayop, halaman, lupa, dagat, at mga kapaligiran. Ito ay isang malawak na disiplina, na nakatuon sa pagsusuri at pag-unawa sa mga pisikal, sosyal, at kulturang aspeto ng mundo. Ang bawat salik nito gaya ng kapaligirang pisikal, ang iba't ibang anyong lupa at anyong tubig, klima, at likas na yaman ng isang lugar, ay nakapagbibigay impluwensya sa pagbuo at pag-unlad ng kabihasnan ng mga Asyano, at patuloy na humuhubog sa kanilang kultura at kabuhayan.
Sa pagtuklas ng mga rehiyon sa mundo, isa sa pinakamalaki at pinakamayaman sa kultura ay ang Timog Silangang Asya. Tinutukoy nito ang rehiyon na matatagpuan sa silangang bahagi ng Asya, at minsan ang binyansagang Farther India, at Little China, dahil sa impluwensya ng mga nasabing kabihasnan sa kultura nito. Ang rehiyong ito ay nahahati sa dalawang subregions, ang mainland Southeast Asia na binubuo ng Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos, Cambodia, at ang Insular Southeast Asia, kung saan matatagpuan ang mga bansang Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore, at East Timor. Ang lokasyon ng Timog Silangang Asya. Ang Timog Silangang Asya ay matatagpuan sa timog silangang bahagi ng kontinente ng Asya. Ito ay matatagpuan sa hilaga ng Ecuador, sa pagitan ng China at Timog Asya. Ang Timog Silangang Asya ay isang malaking rehiyon sa Asya. Mayroon itong kabuuang sukat na halos 5 milyong kilometro kwadrado. Napapalibutan ng Silangang Asya sa hilaga, Karagatang Indian sa kanluran, Australia sa timog, at Karagatang Pasipiko sa silangan. Ang Timog Silangang Asya ay kilala sa kanyang natatanging kultura, kasaysayan, at likas na yaman. Isa itong lugar na mayaman sa kasaysayan, kung saan matatagpuan ang mga sinaunang kabihasnan, tulad ng Khmer sa Cambodia, at mga Cham sa Vietnam. Ang rehiyon ay may magandang kalikasan, kung saan matatagpuan ang mga tropikal na kagubatan, magagandang mga baybayin, at mga kagubatan na puno ng buhay. Sa kasalukuyan, ang Timog Silangang Asya ay patuloy na lumalago at nagbabago. Sa pag-unlad ng teknolohiya at globalisasyon, mas lumalawak ang ugnayan ng mga bansa sa rehiyon, sa iba't ibang aspeto ng buhay. Hindi maitatanggi ang kahalagahan ng Timog Silangang Asya sa pandaigdigang ekonomiya at politika. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.